Laguna de Bay, ang inang lawa, ang isa sa kabuhayan ng mga mangingisda. At dito rin pinatayo ang alamat ng pinagsimbahan na groto. Dito ay abot tanaw ang bundok ng Makiling, Pulong Calamba, Pulong Bae, at ibang lugar. Kaya alagaan natin at panatiliin malinis ang Laguna de Bay upang maging malinis at dumami ang mga isda. Huwag nating hayaan na tapunan ng mga basura dahil ang basurang tinapon mo ay babalik din sa'yo.